Isang barkong nawala ng five hundred years, natagpuan sa gitna ng disyerto, puno ng ginto at kayamanan. Paano ito napunta doon? Tara, alamin natin. Mga kaibigan, welcome sa ating kwentuhan. Isa na namang mind-blowing na discovery ang pag-uusapan natin ngayon. Isipin nyo, isang lumang barko ng Portugal na dapat papuntang India, natagpuan sa isang disyerto sa Namibia, Africa. At hindi lang ito basta-bastang barko, kundi punong-puno ng ginto at kayamanan. Paano ito napunta sa disyerto? Ano ang nangyari? Let's dive into the mystery of the Bom Jesus. Bago natin talakayin ang discovery, kilalanin muna natin ang barkong ito. Ang Bom Jesus or the Good Jesus ay isang Portuguese ship na umalis sa Lisbon noong March seven, fifteen thirty-three. Isang malaking barko na ginagamit noon sa malalayong paglalakbay. Ang misyon nito, maglayag papuntang India para sa kalakalan. Noong panahong iyon, Portugal ang isa sa pinakamalakas na naval empires. Ginagamit nila ang ruta na ito para magdala ng mga spices, ginto, at iba pang kayamanan mula India pabalik sa Europe. Pero hindi ito umabot sa destination. Instead, sa gitna ng isang napakalakas na bagyo, naglaho ito. Ayon sa mga eksperto, habang bumabagtas ang barko malapit sa baybayin ng Namibia, bigla itong inabutan ng matinding bagyo. Dahil sa lakas ng hangin at alon, nahatak ito papalapit sa baybayin at sumalpok sa malalaking bato. Lumubog ito at tuluyan nang nawala. Ang tanong, may mga nabuhay kaya sa sakuna? Ang ebidensya, kaunti lang ang natagpuang mga buto ng tao sa site. Ibig sabihin, may posibilidad na maraming tripulante ang nakaligtas. O baka naman tinangay sila ng alon papalayo. Hanggang ngayon, misteryo pa rin ito. Fast forward to year two thousand eight, isang team ng mga minero sa Namibia ang naguhukay sa isang lugar na tinatawag na Sperrgebiet o Forbidden Territory. Ang lugar na ito ay mahigpit na pinoprotektahan dahil sa dami ng mga natatagpuang brilyante. Pero sa halip ng mga brilyante, isang barko ang kanilang nakita. Sa loob ng isang linggo ng paghuhukay, natagpuan nila ang isang baul. At sa loob nito, walang ibang nasa loob kundi ginto. Mahigit two thousand gold coins ang nakuha. Puro solid gold na ginamit noong fifteen hundreds. Bukod sa ginto, may nakita rin na silang copper ingots na tumitimbang ng libu-libong kilo. Ang mga ito ay ginagamit noon sa paggawa ng mga sandata at kagamitan. Pero teka, may iba pa silang nahanap. Hindi lang ginto at copper ang nadiskubre nila. Kasama rin dito ang mga antique bronze bowls. Mahahabang bakal na poste na later on napag-alamang cannons pala, isang musket o sinaunang baril na may edad na mahigit limandaang taon, mga espada, astrolabe, ginagamit sa navigation, Amazing, di ba? So paano nga ba napunta ang barko sa gitna ng disyerto? Simple lang. Hindi ito magic, kundi science. Dati, ang parteng ito ng Namibia ay nasa ilalim ng dagat. Pero habang lumilipas ang panahon, unti-unting umatras ang tubig dagat at ang dating baybayin ay naging disyerto. Kaya naman matapos ang limandaang taon, lumitaw muli ang Bom Jesus mula sa ilalim ng buhangin. Ito rin ang dahilan kung bakit napakaganda pa ng kondisyon ng mga natagpuang kayamanan. Preserved sila ng dry climate. Dahil dito, ang Bom Jesus ay itinuturing na isa sa pinakaimportanteng shipwreck discoveries sa Africa. Isipin nyo, hindi lang ito basta ginto, kundi isang bahagi ng ating kasaysayan. Pinapakita nito kung paano naglayag ang mga sinaunang explorers at ang epekto ng kanilang mga paglalakbay sa mundo. May plano ba silang gawing museum ang site? Sa ngayon, mahigpit pa rin itong binabantayan ng mining security at limitado lang ang nakakabisita. Pero kung mangyari man iyon, siguradong magiging isa ito sa pinakaimportanteng historical sites sa mundo. So, anong masasabi niyo sa kwentong ito? Nakaka-amaze, di ba? Isipin niyo isang barko mula sa panahon ng mga explorers, nawawala ng daan-daang taon, tapos bigla na lang lalabas sa disyerto? Nakakapanindig balahibo. Kung nagustuhan niyo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated kayo sa iba pang amazing discoveries. Comment din kayo sa baba kung kayo ang nakahanap ng shipwreck na puno ng ginto, ano ang gagawin nyo? Hanggang sa susunod na kwento. Stay curious, stay awesome. Kita-kits sa next video.